Ngayong araw ating ipinagdiriwang ang isa sa pinakamatandang okasyon sa kalendaryo ng mga Chino, ang Mooncake Festival o Mid-Autumn Festival. Kaya tara, makisaya tayo sa selebrasyong ito. Panoorin po natin ito.
Alam niyo ba kung bakit espesyal ang Mooncake Festival o Mid-Autumn Festival? Ito ay dahil ang Mooncake Festival ang isa sa pinakamatandang tradisyon sa China at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ginugunita tuwing ikalabinlimang araw ng ikawalong buwan sa lunar calendar, kasabay ng pinakamaliwanag at pinakamalaking buwan sa kalangitan. Kadalasang natataon ito sa kalagitnaan ng Setyembre o Oktubre. Tatlumpung libong taon na ang nakalilipas na magsimula ang selebrasyon na ito. Dahil noon ay naniniwala ang mga Chino na ang pag-aalay sa buwan ay magdadala ng masaganang buhay at ani sa kanila.
During the Mooncake Festival, ako na lang magsalita. During the Chinese Mooncake Festival, the Chinese traditional uh, habit is to give mooncakes to your uh, loved ones because mooncake is sweet. It represents the sweetness of our life and to give thinking and love care to our loved ones. Especially the round one symbolizes the unity of the family. Round is perfect and no ending. Walang umpisa, walang tapos, diba? No ending. Endless love.
Sa makabagong panahon ay nananatili ang tradisyong ito bilang simbolo ng kasaganaan, pagkakaisa at magandang kapalaran. Dito sa Pilipinas, masayang nakikibahagi ang mga Pilipino sa pagdiriwang na ito, lalo na sa mga lugar tulad ng Binondo, kung saan may mga espesyal na pagdiriwang at iba't ibang bersyon ng mooncake ang mabibili at ipinamamahagi ng mga kababayan nating Chino.
We follow the authentic way of making mooncake since all the others for the gusto nila mabilis, kaya puro machine-made na. And kami still man-made pa, handmade, one by one. And also, we bake mooncake every day.
Patuloy din na nagiging popular ang mooncake dahil sa iba't ibang bersyon nito na maaaring bilhin bilang regalo sa mga mahal sa buhay.
Hindi masisira talaga yung quality ng lasa. Taon-taon, talagang ganyan. Kailangan masubukan na talaga nila kung gaano ka ang lasa. Kasi yan talaga, yan ang quality namin na hindi magbabago ang timpla.
Malaking bagay po yung kung ano po yung meaning ng mooncake dito. Ah, we are family. Ah, before, marami talaga kami rito eh. Pagka panahon ng mooncake, as one one family talaga kami para para smooth yung trabaho namin, tulong-tulong. So, ah, nandun yung ano, andun yung Camaraderie.
Ang taunang pagseselebra ng Mooncake Festival sa bansa ay patunay lamang ng makulay na kasaysayan at kultura na pinagsasaluhan ng lahing Filipino at Chino.
Not only in the Manila, and also they bring it to U S, Canada, China, Hong Kong, yes. And our peoples are very proud of it, and we are happy to receive the recognition of the media and also the public.
Sa muli nating pagsalubong sa Mid-Autumn Festival, naway mapuno ito ng pag-asa, pagkakaisa at pagpapasalamat.
Happy Mooncake Festival!